Ang daming tao dito. Ayan. Yun, mga ano yun, mga nanay natin yung mga andun. Nanay, tatay, yun yung mga andun. Kaya, yan, nandun na yung nakaputi doon mga pana, yun yung asawa ko. Nauna na kasi, hindi na tayo mahintay. Eh, may ginawa pa tayo sa bahay. Ngayon lang tayo. Una lang ako para makapunta. Ayan, fast forward muna tayo mga pana. And let's go. Samahan nyo kami. Ang daming sea grapes mga pana yan. Napakalinis rin. Karamihan yung mga nagsasabi, yung mga ganito, mas masarap to kaysa yung mga malalaki na. Yung lumubo na talaga siya. Mas matabang na yun. Pag ganito, mas maano na to, masarap kasi wala pa tong tubig dagat sa loob niya. Yan. Kain po tayo. Kulang lang sa suka pero masarap siya mga pana. Great. Ate? Ang tawag, bangi. Tawag sa amin ito mga pana, bangi. Ayan. Pwede rin. Oh. Oh. Mabubuhay ka na rito mga pana. Kahit kasi walang kasiso-season to. Talagang isang taon kang may seaweeds pa rin na mauulam mo mga pana. Nasa sa'yo lang. Gusto mo kumuha, hindi. Pero mabubuhay ka pag nasa dagat ka mga pana. Mabubuhay ka na. Kanin na lang yung problema. Mahal-mahal pa ng bigas eh. Kaya kailangan pa rin natin humanap buhay mga pana. So, maalon. <laughs> Eh, Jay, hi. Ito, Jay. Jay. Ayan, oh. Daming ay, arusip. Arusip. Sea grapes mga pana. Ang dami. Gawa ng asawa ko. Ah, maalon boy.
Ooh, mukbang. Masarap. Masarap na masarap. Eh, pag siya kumain, kakain na rin tayo. Ayan, sea grapes. Sarap boy. Tara, sama kayo rito sa amin. Pasyal kayo para samahan ko kayong kumuha ng seaweed. So yun mga pana, may sea urchin tayong nakita yan. Napansin nyo. Ayan. Pero maliit pa siya mga pana, kaya huwag na natin kunin. Sa susunod na lang. Tapos, may nakita tayo dito, bahay ni Nemo. Ito yung mga kinukuha naming seashell mga pana. Pero sayang lang, kaunti. Pero pag kaunti kasi mga pana, sayang lang. Hindi naman natin maluluto agad. Kaya babalik muna natin. Tapon lang yung balatan dito mga pana. Pero sa ibang lugar, pinakakakitaan to. Ayan o. Ang laki mga pana. Oh. Pera na to sana mga pana. Dati may mga buyer din tayong ganito. Pero wala na ngayon kasi sa iba na sila kumukuha o hindi na nila kaya na pumunta rito. Baka may mas malapit na kung saan sila kumukuha mga pana. Ngayon, ganito na. Nasa gilid lang yung mga balatan rito mga pana. Nahayaan na lang namin. Pero soon, baka meron tayong buyer. Eh, pagkakakitaan rin natin mga pana. Pero ngayon, tinatapon na lang muna. Ayan o. Tapon lang muna. Muna. Mga pana, nakikita nyo ba yung mga seaweeds na marami, yung mga naapakabakan natin? Gaya nito. Ito. Ito nakakain rin mga pana, pero hindi ito ah. Yung bulak niya, yung bulaklak niya mga pana, yung kinakain natin. Yung mga dahon nila o ito. Yan. May ano rin dito eh. Linalaro namin ito mga pana eh. Pinipisil namin yan parang lubo. Parang lubo siya mga pana. Yan oh. Hindi lang siya gaano malakas mga pana. Ayan oh. Dinig nyo. Yan. Yan yung laro sa ano na seaweeds to. May lubo siya mga pana. Yan. Pero yung ano niya, yung bulaklak niya, yun yung kinakain namin. Sausaw mo din sa suka na may sili mga pana. Ayan, masarap na yan. Yan. Aragan yung tawag sa amin to mga pana. Ayan. May natutunan naman kayong kaunting kaalaman sa buhay mangingisda mga pana. Ayan. Ayan. Parang lang siya. Oh, parang lubo, di ba mga pana? Oh.
Oh. Ay, wala. Oh, yun pala. Oh. Lakas ah. Oh, lakas, di ba mga pana? Dinig nyo? Oh. Ayan. Maraming salamat. So yun mga pana, lilinisan naman pala natin yung mga kinuha natin. Kinuha namin ng asawa ko na sea grapes. Kung tawagin sa amin, ararosin. Kaya lilinisan ko muna. Pang-ulam ngayong tanghali mga pana.